Hello mga ka-R B! Ayan guys, maglalakwatsa ulit ang inyong mga ninang. <laughs> Mga ninang.
Ninang talaga.
<laughs> O, diba?
Uh,
Dahil Sunday ngayon, magde-date muna kami. And at the same time, bibili kami ng kutsyon ng aking sisterette. Kasi sa karton na siya natutulog. <laughs> At hindi, hindi naman.
for real?
Yung sa ano, nakikitulog siya dun sa hig- yung yung higaan niya, walang, 'di ba wala nang hinihigaan si Manang.
Ah, ah.
Eh di yung hinihigaan niya, nag-share na sila ng higaan ni Inang para hindi matigas ang higaan ni Inang, parang ganon.
Saan ba uh, si Inang sa taas? Taas?
Sa taas.
Ah, si R J ito sa baba.
Hindi, di ba may sarili namang higaan si R J?
Ay, yung baba.
Mm-hmm, sa baba ng ano. Eh sabi ko, bibili na lang tayo kasi yung dalawa ata, ang plan nila, pag dumating yung dalawa ko pang pamangkin, matutulog na lang sila sa sala daw. So, bibili ata tayo ng isa pang yung manipis lang na something na ina-fold. Yun lang for the meantime. So, update namin kayo later pag nasa ano na kami, bilihan na kami. We don't know yet kung saan kami pupunta, kung sa M O A ba or somewhere else. So, bye-bye!
Bye!
A few moments later.
Guys, nandito na kami sa mall. Lakad-lakad lang. At meron pa kami dito guys sa daanan na nagko-concert ata. Ayan, si Mahal. Ayan guys, ang daming tao. Linggo ngayon, hindi ko kilala yung mga batang ire. Kaya lagpasan na lang natin para na sa mga bagets yan. Lakad-lakad muna tayo guys dahil naghahanap na kami ng makakainan nitong moment na ito. Kakain muna tayo. Ayan guys, sobrang daming tao. Dito tayo kakain sa Lugang Cafe. Nagkikrave kami ni Mahal dito guys. Kaya tara na. Pasok na tayo sa loob. Ayan guys, kita nyo naman. Marami talagang tao. Hmm, diba? Nag-order na kami niyan ni Mahal guys. Tinatawag niya na yung ano, waiter. Wala.
One Xiaolong Pao X O. Sir, remind ko lang po about X O. That is spicy.
At finally nga guys, dumating na yung order namin. Hindi na kami nakapag-video nung mga ano guys, kasi gutom na gutom na kami ni Mahal dyan. <laughs> Ayan guys, kumakain na kami ni Mahal. Sobrang sarap guys yung food nila dito. Malapit na namin maubos. Ayan.
Wala, yung sinushoot ko lagi.
At kita nyo naman guys, so ubos na.
Polo shirt.
Pero may na-take out naman kami dyan guys. O, diba? Maraming salamat.